Diwata sa ano, sa kasi nung nakaraan meron kang upload sa iyong reels tungkol dun sa parang ah, ikaw ay nagbabaw, nagbabalak magbawas ng tauhan.
Mm.
Tapos ah, parang nabanggit mo yata doon na yung sweldong six hundred gagawin nilang five hundred. Ah,
Ay, hindi, ayun naman kasi, tinitingnan ko yung sitwasyon kasi ng tindahan ko. Siyempre sa dami ng tao pinapasahuran ko, alam naman tanggap ka lang tanggap ng tao na wala ka na, wala ka na palang pampasahod.
mm,
So ako naman, binabalance ko. Kasi lalong-lalo na yung galing ako sa labas, nung bagong lipat ako dito, kasi tinitingnan ko yung, yung takbo ng negosyo kung kaya ko pang magpasahod ng yung tao ko na ganun kadami, di ba? So ngayon, talagang inisip ko talaga yung kung mangyari yon, either magbabawas tayo ng tao or magbabawas tayo ng sahod. Kasi, mas maganda pa yung ganun, sabi mo sa kanila yung totoo, kaysa naman magpapasok ka ng papasok, wala ka na palang pampasweldo, ang pangit ng dating nun. Mas maganda yung alam na nila yung pwedeng mangyari, yung pwedeng option na mangyayari sa akin, if ever, di ba?
tama.
Pero ngayon, okay naman, sige, tuloy ang laban. So nangyari talaga yung, siyempre bilang isang negosyante, pinaplano mo lahat yung pwedeng mangyari sa tindahan mo.
Mm.
So yun yun.
Okay. So malinaw, no? At least ah, oh, ikaw meron ka pang <laughs>
Ano pa, tanungin nyo pa ako, gusto ko one hour. Kailangan di ka na maubusan ng tanong ha.
basta malinaw yung sa tubig, holy water.
Yeah, malinis pa sa ugali mo yung tubig ko. Sa totoo lang. Sa lahat nagsasabi na yung tubig ko hindi malinis, mas malinis pa po sa ugali mo. Kung ako sa'yo, uminom ka ng tubig ko kasi may kasamang holy water yung tubig ko para mabawasan na may makasalanan nyo. Kung ano na mga iniisip nyo. So yun yun. Ang madumi po yung ugali mo, yung pagkatao mo.
Oh, okay.
Huwag mo isisi sa akin yung kung ano man nasa isip mo kasi alam ko sa sarili ko talaga na malinis yung tinda ko lahat-lahat. All in all. Alam mo, ang nakikita ko marumi dito ikaw. Kaya magbago ka, baka sakaling mabigyan ka pa ng chance. Diba? Lahat naman ng tao may karapatan magbago. Deserve to have a second chance. Kaya ikaw, karapatan mo magbago. Kaya sana magbago ka na ngayon. Napanood mo ako ngayon. Diba, ano, Day, no? Ano pa?
Ano bang ano mo sa kanya, message mo sa kanya? Yung sa mga ganon, yung mga pumupumupuna sa yung ganon.
Message? Ayan sa inyo, ito ang message ko sa mga pupuna sa akin na ako lagi nakikita na magsikap kayo. Kung may pamilya man kayo, magpursige kayo. Ah, galingan nyo pagpursige sa buhay para makakain ka ng tatlong beses sa isang araw. At the same time, kung may pamilya ka, mapakain mo sila ng maayos, mapag-aral mo yung mga anak nyo. Huwag mo akong bantayan. Kasi wala ka naman sweldo sa akin at sa wala ka ding mapapala. Diba? Ang gawin mo, magbagong buhay ka na, uh, yung masamang ugali mo, baguhin mo na yan. Kasi walang, ang nakikita kong marumi ikaw, ang nakikita kong masama ikaw, hindi ako. Kasi alam ng mga tao lahat kung anong ginagawa ko. Lumalaban tayo ng patas at the same time, malinis lahat. Malinis pa po sa ugali mo yung tinda ko. Yun lang.
Meron pa. Ah, magkakaroon ka ba mag, magkakaroon pa ba ng another branch itong Diwata Pares?
Yes, abangan nyo po kasi plano ko talaga magkaroon ng ma-expand yung Diwata Pares Overload ko. Sa mga franchising, inaayos ko na yan. So iikot ko yan talaga sa, hindi lang sa Manila, sa iba't ibang lugar pa. So napag-usapan na yan namin ng ano, ng basta, abangan nyo yung mga franchising ko sa iba-ibang lugar. Mangyayari yan.
Congrats, congrats Diwata. Ah, ah, ikaw.
Oo. Hanggat kaya ko, gagawin ko yan.
Wala na ako, wala na ako.
Ikaw, okay na? Uh, yun lang at uh, maraming salamat kay Diwata.
Ay, hindi pwede, hindi pa ako tapos. Tanong pa.
<laughs> So anong masabi mo ngayon sa, na, nako, 'di ba nagkaroon tayo ng Holy Week, no?
Nabitin ako eh. Tanong ka pa yun.
Uh, dalawang araw kang close.
Oo.
Anong masabi mo sa pagbukas mo ngayon ay talagang uh, nakita natin na dagsa pa rin yung customer?
Ah, maraming salamat syempre. Actually, nung uh, Thursday and Friday kahapon, wala kasi ako.
Yari tayo.
Sa dami pa rin talaga nang pumunta dito na galing pa sa ibang lugar. Pero syempre, di ba, bilang isang um, Katoliko na kagaya ko, bilang pagrespeto at pagsunod sa ating tradisyon, talagang, di ba, sabi nila bawal kumain ng kanin kapag Huwebes and Biyernes.
Mm.
So talagang sinunod ko talaga at saka para mapagpahinga na din ako. So yun, tapos may ginawa pa rin naman ako kasi di ba nagpapagawa nga ako ng kitchen ko para pagbalik ko sana ngayong, ngayong Sabado, okay na lahat yung lutuan. Kaya lang hindi natapos, baka mamaya pa. So ayan, okay na. So yun lang.
Pwede ba namin silipin yung kitchen tsaka C R?
Yes, pwede. Pwede nyo silipin.
Ayun, tara, silipin natin.
Silipin nyo at i-vlog nyo, unahan nyo na ako. Kasi i-vlog ko rin yan.
<laughs>
<laughs>
Oh, tara, silipin natin.
<laughs> So guys, sisilipin natin yung ano, yung lutuan niya, yung bagong ano.
Ayan, ito napakaganda ng ating, napakaganda ng ating kitchen.
Ayan, ito yung bagong kitchen niya.
Papasilip ko sa inyo for the first time ito, oh.
Grabe.
Pasok! Napakalaki ng ating kitchen na pinapagawa. Ayan, malapit na matapos. Ah, ninety-eight percent na to, percent na lang tapos na to. Ayan, diba? Nakita nyo kung ano nakalinis.
Wow. Mukhang safe na safe na to, no?
Ayan. Ito, may C R na tayo. Ayan, C R. Plus itong butas, gagawin pa natin C R para mas marami. Meron na dito. Yun yung sinabi ko kanina. Uh, may C R yung babae, may C R yung lalaki, may C R yung mga transgender na kagaya ko. So ito na yon. So one percent, uh, ninety-eight percent na to, mamaya tapos na to. So abangan niyo yan. So yan.
Wow.
Ah, pinipilit ko naman talaga na ma-improve lahat ng Diwata Pares ano, facilities. Kasi para mawala ng hanas yung mga basher na yan na kukak ng kukak na daig pa yung mga palaka. So ayan, gagawin natin yan ha. So ayan, nakita nyo, one percent na lang. Ito na yon. O, anong masasabi nyo? Kailangan yung pinakita kong kitchen, makita ng mga basher para na kung himatayin sila sa inggit, sa ring lang.
O, yung last na lang, yung ano, pa, ano na lang din, pa shoutout ng channel mo.
Ano channel nyo? Isa shut up natin.
Yung, cha- yung channel mo.
Ayan, ayan, ah, kung gusto nyo akong i-follow sa aking page, ah, follow nyo ako sa Diwata Pares Over Fan Page ha. Huwag Diwata Pares Overload kasi ang daming fake account. So ang page ko po talaga, Diwata Pares Over Fan Page. Papakita ko na din dito siguro para at least alam nila kasi maraming fake account na kung ano-ano mga pinupost nila. So ito po ha, ito ang ating channel. Ito ang ating page ha, pakita nyo maigi, follow nyo ako dyan.
Yung fan page niya.
Uh, fan page. Meron na tayong two hundred twenty-nine K followers for one month. Kaya maraming tao, maraming salamat sa mga taong sumusuporta. Imagine na, two hundred thirty-one thousand within one month pa lang to. So maraming salamat sa mga sumusuporta. So lahat ng followers ko na nakapollow sa fake account ng Diwata Pares, dito kayo mag-follow. Ito po yung legit. So ayan, papakita ko sa inyo.
Hmm, okay.
So yun lang.
Maraming salamat, Diwata.
Thank you.